Alam mo ba kung bakit nagkukubli ang dahon ng makahiya kapag hinawakan? Ito ang alamat nito. Noong unang panahon, sa isang maliit na baryo, may isang magandang dalagang nagngangalang Mahiya. Siya ay kilala sa kanyang kahinhinan, kabaitan, at paggalang sa matatanda. Isang araw, may dumating na mga masasamang tao sa baryo. Naghanap sila ng pera at nagbanta sa mga naninirahan. Si Mahiya ay natakot at nagkubli sa mga halaman upang hindi makita. Nang umalis ang mga masasamang tao, hinanap siya ng kanyang pamilya, ngunit hindi na nila siya natagpuan. Sa halip, sa lugar kung saan siya nagkubli, ay may tumubong isang bagong halaman na may maliliit na dahon at matutulis na tinik. Tuwing may taong lalapit at hahawak sa halaman, agad nitong ibinabaluktot ang mga dahon na parang nagtatago. Tinawag itong Makahiya bilang alaala sa dalagang mahinhin. Mula noon, naging simbolo ang makahiya ng kahinhinan at pagrespeto sa sarili. Kaya tandaan natin, ang tunay na kagandahan ay makikita sa pagpapakumbaba at paggalang sa kapwa. Gusto mo pa bang marinig ang iba pang alamat? Don't forget to like and follow for more.